Ayan po, tuturuanan kaya pumanan mangudkod. Ayan. Gi, push mo. Aw! <laughs> Meron pala yun. Ah, oh, very good. Ayan, push lang. Push mo lang. <laughs> Nakita. <laughs> Nakita kaya ni Ibo. Makaidya la pu reni, o. Malapit-lapit na nyo.
Ano, Pasko?
Ha?
Pasko?
Hindi. Kakatayin na mga to.
Ha?
Kakatayin na sila.
Ano yun?
They're gonna cook it.
Eh?
Bebenta na ni, ano, Lola Mai.
Yung ano?
Mga bibi. Yan sa inyo na yung palitaw. Yan kami, anak. Go, push lang. Sige. Kaya mo yan. Tingnan mo nga. Oh, di ba? Dapat ganyan siya. Oh, sa gilid naman. Sa gilid. Pawak mo ganyan pagilid. Dito. Dito naman yung hawak. Ganyan. Ala, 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 ating masugat kay Kenny. Kaba-kaba pa naman yung gamak mo. Very good. Ikot-ikot mo yan, yan, nak. Yan. Ikot-ikot siya. Diba? Ma! Nandun na si Ma?
Si Manglo?
Oo.
Nandun sa ano, kubo.
Kaya pa? Very good.